Pag hindi nakinig, pag pinaalis siya doon sa katawan ng bata, pag sinabi ng bayaw ko, ituro mo, pupuksain na yon. Oo. Ganon. Pero mula nung mawala nga yung sumakabilang buhay na yung bayaw ko, eh, malangit nawa ang kanyang espiritu, saan man siya naroon, eh, wala na. Oh, pero nagpapasalamat din ako kahit papano, eh, malaking bagay din yung iniwan sa akin at binahagi sa akin ng bayaw ko ng mga esprekitik. Oo, nakakatulong din. At kaya ko rin pumuksa ng mga elemento. Oo, kasi yan, hindi ko man sila nakikita dahil nga mga elemento yan, lalo yung mga espiritu, kayang puksain yan kahit di mo nakikita. Ang buha, ang katapat niyan, buhangin lang. Kasi kapag yan, inisprekitik mo yung buhangin at isinaboy mo sa lugar na may mga masamang elemento, lahat ng aabutin, ultimo kaliit-liit ang butil ng buhangin, pag inabot niyan, tiwas yan sila. Oo. Kaya nga, yun sa naikwento ko na to doon sa nakaraang vlog ko eh, may nagmimilagro doon sa pinagtrabahuhan namin eh. Kinausap ko yung masamang elemento ron eh. Pati yung diablo na naghahari doon eh. Hindi nakinig. Oh, sabi ko, gusto mo ako talaga subukan. Nung sample lang ko eh. Oh. Sabi ko, panoorin mo yung mga alipores na pinakikilos mo. Swerte mo pag hindi ka aabutin. Dalawang klase lang yan. Lalayas ka rito para wag kang abutin o kasama ka mapupuksa. Yung kwarto na malimit pag anuhan ng masamang elemento na yon, balibating ko siya ng buhangin eh, hanggang doon sa may salas eh. Oh, sabi ko sa kanya, oh, nakita mo nangyari sa ano mo, alipores? Swerte mo kung hindi ka inabot. Oh. Mula noon, hanggang matapos yung trabaho namin, wala na. Siguro marahil pati siya inabot. Ganun mga, mga idol ha, sinasabi ko lang sa inyo, yung kinukwento ko lang, yung mga sistema ng pangyayari. Kaya shoutout sa inyo ha, mga idol, lalo yung mga uh, Ghost Explorer natin dyan. Malimit ko nga banggitin, wala akong pakialam kung ang ginagawa ninyo ay scripted or totohanan. Isa lang ang advice ko, ingat lang dahil hindi biro ang inyong trabaho. O bueno ha, salamat na marami sa maikling sandali ng ating kwentuhan at sinamahan niyo ako. Ito pong muli inyong lingkod, si Boyet. Pero kung meron kayong mga tanong, ilagay nyo lang sa comment section. At kung meron kayong mga gustong i-comment, ilagay nyo lang dyan sa comment section para matalakay natin sa mga susunod nating video. Bueno, shoutout po muli sa inyong lahat ha. Hindi ko man mabanggit isa-isa ang inyong mga pangalan. Ay muli ko kayong binabati ng isang magandang umaga. Bueno, mga idol ha, hanggang sa muli. Ito si Boyet ng Uno Online Vlogs T V. Paalam!